Hi sa inyong lahat, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, o saan man kayong lupalop ng mundo ng mga Pilipino. Mega mega love shoutout sa inyong lahat at mabuhay kayong lahat. Sa araw na ito tayo ay magtatanggal ng mga dahon. Ayan, magwawalis tayo. Linisin natin yung paligid na yan kasi mas maiging malinis yung paligid dahil para hindi pamahayan ng mga ahas. Lalo na kung ito ay madahon na. Kasi may tendency na dyan mag-stay yung mga ahas sa mga dahonan na yan. Kaya siyempre, para hindi yun mangyari ay ating linisin yung ating mga paligid. Kagaya niyan. Nilinis natin at tinatanggal natin yung mga dahon. Kaya yan, ating kinakalaykay ang ating mga dahon na ating tatanggalin. Kaya yan, sana samahan niyo ako hanggang sa matapos natin ang paglilinis sa mga dahon na ito. At maraming maraming salamat pala sa mga laging sumusuporta sa aming mga premiere, lalo na sa aking mga kaibigan na sila Ma'am Lilet, Pre GPC, Ma'am Gabs, Ma'am Irene, yan. At kay Lola Ceros. Mega mega love shout out sa inyo. At lalong lalo na kay Sir June Rocaberte. Yan, ang ating mentor na si Sir June Rocaberte. Maraming maraming salamat po pala, Sir June Rocaberte. At sa mga problema namin na kinakaharap dito sa YT ay kayo po yung tumutulong sa amin. Kaya maraming maraming salamat uli, Sir June Rocaberte. At ito ang kanyang mga channel ni Sir June Rocaberte: June Mix Vlog, June RTV, June R Vlog, DCR Channel, The Entertainment Hub. Yan po ang kanyang mga channel, kaya ating pong suportahan lagi yan ang ating mentor. Kaya mega mega love shoutout ulit sa iyo, Sir June Rocaberte, at kay GPC Backyard. Yan ang ating kaibigan na si GPC Backyard. Yan, maraming maraming salamat din sa iyo, pre. At ang kanyang partner sa buhay, syempre, walang iba kundi si Ma'am Gabs Mix Vlog. Yan po ang kanyang channel. Kaya dahil dyan, Ma'am Gabs, ay maraming maraming salamat sa iyo sa walang sawang suporta mo rin sa aking munting channel. Sunod naman natin na i-shoutout, syempre, walang iba kundi si Ma'am Lilet Life and Travel. Yan po ang aking amo. Yan. Mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am. At syempre, siya rin ay taga-suporta rin natin. Kaya dahil dyan, Ma'am Lilet Life and Travel, ay mega mega love shoutout at maraming maraming salamat din sa iyo. Siyempre, susunod natin na babatiin at i-shoutout ay walang iba kundi si Ma'am Irene Jordan. Yan po ang ating kaibigan na si Ma'am Irene Jordan na marami-raming mga ginagawa sa buhay. Kung ano-ano ang mga pinagkakalikot para lang magkaroon daw siya ng premiere. Kasi na ano daw siya, kung ano daw kanyang gagawin, kung ano daw yung kanyang ilalagay sa kanyang premiere. Kaya yan.
Ma'am Irene Jordan, mega mega love shoutout din sa iyo at maraming salamat. Siyempre, yun ang hindi natin kailangan mawala sa buhay, ang pasasalamat. Sunod natin na i-shoutout dito ay walang iba kundi si Lola Ceros HK. Yan po. Maraming maraming salamat sa iyo, Lola Ceros HK, sa walang sawang suporta rin sa aking munting channel. Kaya yan, dahil dyan, Lola Ceros, maraming maraming salamat sa iyo at mega mega love shoutout po. At maraming salamat din sa pag-member mo sa akin. At sa ating mga kaibigan na si Sir Dennis. Ayan, Sir Dennis, mega mega love shoutout sa iyo. At syempre, ito ang kanyang mga channel na si Dennis Vlog. Ayan, yung tatlong klase ng pangalan niya na Dennis Vlog. May maliit at yung may malalaking letra na Dennis Vlog. At syempre, yung The Hands Kitchen at si Kuya Dennis at siyempre si Plantitos. Yan po ang kanyang mga channel. Kaya mega mega love shoutout sa iyo, Sir Dennis. At maraming maraming salamat din sa iyo, Sir Dennis Vlog. At ito naman ang ating isa-shoutout ay walang iba kundi si Ma'am Gemma Mix Vlog. Yan. Maraming maraming salamat, Ma'am Gemma Mix Vlog, sa iyong walang sawang suporta rin sa aking munting channel. At dahil dyan, mega mega love shoutout po sa iyo. Kaya iyan. At ang kasunod naman natin na i-shoutout ay walang iba kundi si Sir Glenny. Yan. Sir Glenny, mega mega love shoutout sa iyo at maraming maraming salamat sa walang sawang suporta mo sa amin munting channel din. At lalo na sa aking mga ka-team na Team Lokotoys. Yan, kaya maraming maraming salamat sa iyo, Sir Glenny. At mega mega love shoutout sa iyo. At syempre, ang susunod natin na babatiin at ating kababayan na si Ma'am Mrs. Sky. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Mrs. Sky, sa walang sawang suporta rin sa aming munting channel. At dahil dyan, mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Mrs. Sky. At syempre, ang ating kababayan din na si Sir Nelson Mix Vlog. Yan, mega mega love shoutout sa iyo, Sir Nelson Mix Vlog. At syempre, ang ating isusunod na babatiin ay walang iba kundi ang ating kababayan din na si Ma'am Pinay in House and Mix Channel. Yan po ang kanyang channel. Walang iba kundi ang Pinay in House and Mix Channel. Yan po. Dahil dyan, mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Pinay in House and Mix Channel. Yan po. At maraming maraming salamat din sa pag-member sa akin.
Siyempre, ang isusunod natin na babatiin ay walang iba kundi si Ma'am Bini Vlogs. Yan po. Ma'am Bini Vlogs, mega mega love shoutout sa iyo at maraming maraming salamat din sa walang sawang suporta rin sa aming munting channel. Kaya yan, dahil yan, Ma'am Bini Mix Vlog, mega mega love shoutout sa iyo. At siyempre, ang susunod natin na babatiin ay walang iba kundi si Ma'am Winnie De Leon. Yan po ang kanyang channel na si Ma'am Winnie De Leon. Mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Winnie De Leon. At maraming maraming salamat sa iyong walang sawang suporta. At yan, ang susunod naman natin na babatiin ay walang iba kundi si Ma'am Lian SG Live. Yan po ang kanyang channel, Ma'am Lian SG Live. Maraming maraming salamat sa iyo at walang sawang suporta mo sa aming munting channel. Kaya dahil dyan, mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Lian SG Live. At syempre, ang ating kaibigan din na taga Visayas na walang iba kundi si Ma'am Chanel Vlogs. Yan, mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Chanel Vlogs, sa walang sawang suporta mo sa aming munting channel din. At syempre, ang ating babatiin din ay ang isa niya ring kababayan na taga Visayas din at walang iba kundi si Sir Chevy Vlogs. Yan po. Mega mega love shoutout sa iyo, Sir Chevy Vlogs, sa lagi mo rin pagsuporta sa aming mga premiere. Yan po. At syempre, ang ating babatiin na walang iba kundi si Ate Ling Gray Official. Yan po. Mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Ate Ling Gray Official, sa iyong suporta rin sa aming munting channel. Ayan po. At syempre, ang isusunod natin na babatiin ay walang iba kundi ang ating kababayan din na Bicolana. Walang iba kundi si Ma'am Tres Marias. Yan po. Mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am Tres Marias, at sa walang sawang suporta mo sa aming munting channel din. At syempre, ang ka-team ni Ma'am Ate Ling ay walang iba kundi si Sir Toneva. Yan. Sir Toneva, mega mega love shoutout sa iyo. At maraming maraming salamat sa walang sawang suporta rin sa aming munting channel. Yan. Diyan po tayo nagtatapos at yung mga hindi natin na shoutout ay tignan nyo na lang po sa hulihan dahil nandun po ang ating mga full shoutout sa inyong lahat. Kaya yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at let proceed sa ating ginagawa. Yan.
Kita nyo, winawalis ko na yung mga dahon. Kasi siyempre, pagkatapos natin kalaykayin, walis. Dahil kasi siyempre, yung ibang hindi kayang simutin ng kalaykay, ay walis ang kailangan. Yan, si mahiwagang walis. At yung walis nga pala natin ay kailangan natin yung palitan. Dahil tayo ay medyo ano na dyan sa ating walis. Kahit na ano pa yan ay kailangan natin ng bago. At dahil dyan, kukuha na naman tayo sa mahiwagang puno ng niyog upang gawin natin walis. O, diba? Kaya yan. Atin ang papalitan ang walis na yan pag tayo nakakuha na sa mahiwagang puno ng niyog. Siyempre, ano pa ba ang dapat gawin? Kaya yan. Pero habang hindi pa tayo nakakakuha, ayan, gamitin muna natin yan hanggang sa makakuha na tayo. At kapag nakakuha na tayo, ipapakita ko naman sa inyo ang pagproseso sa paggawa ng walis tingting. Kaya abang-abang lang sa ating gagawing walis tingting. Ayun. At madali na nating matatapos yung kabilang side na yan kasi sinisimot-simot na lang natin yan, ang mga dahon na yan. At dito naman tayo sa kabila mamaya-maya para at least makita nyo naman yung ating gagawin dyan sa kabila, kung ano yung dapat natin gawin. At mayroon pa dyan, bukod dyan sa ating gagawin dyan sa ano dyan, ay sa kabilang side naman dyan sa tapat na yan ay mayroon, yung sa likod natin ay meron tayong lilinisin pa dyan na mangga. Ayan, ito ay yung isa naman na side ng yung kabilang part ng mangga. Ayan, hanggang doon yun sa ating lilinisin yan. Dahil sa sobrang dami na naman yan, no? Siyempre, ganyan talaga pag may puno ng mangga, dahil ang puno ng mangga ay mayat maya ang laglag ng dahon. Kaya yan ang naresulta. Isa, dalawa, tatlong araw kang hindi magwalis ay sigurado yan ang resulta. Pero okay lang yan kasi trabaho natin yan ang walisin at tanggalin ang mga duming kalat na gaya ng dahon na yan. Kaya yan, hanggang sa matapos ang ating gawain, sana'y inyo pa rin masubaybayan ang ating ginagawa. At syempre, madali na tayo sa panibago naman nating shoutout. Kaya inyong tunghayan na lang at pagmasdan kung sino ang aking mga na-shoutout. Yan, sa bandang unahan lang. Ayan na po.
At dahil dyan sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel, kaya yan ang inyong mga shoutout at sa susunod natin na parte naman ipagpapatuloy. Kaya dahil dyan ay maraming maraming salamat uli at sa muli nating pagkikita. Bye!